Uh, pag napapabayaan kasi natin yung motor sa langis, syempre naapektuhan din yung hanap buhay natin kaundago. Uh, nandyan na yung di tayo makapagbiyahe, gawa nga ng nasira yung motor natin. Ayan. So dapat alagaan natin sa langis yung ating motor kaundago. Mura lang naman ang langis eh, three hundred kaysa gumasto ka ng twenty-five thousand na pamalit ng piyesa ng motor mo. Hi! Ako nga pala si Henry. Uh, Henry on the Go, yung channel ko sa Facebook, YouTube at saka sa TikTok. Isa nga pala akong Grab rider. Before po ako naging Grab rider, nagpalipat-lipat na po ako ng platform. Dati rin po akong Food Panda at saka Lalamove. Nung nasa, la, nasa Lalamove pa ako, syempre pag Lalamove kasi mga long distance yung biyahe, umabot ako ng Lagro, uh, Las Piñas, Dasmariñas, Cavite. And then nakilala natin si Top one noon, yung nasa lata pa, yun talaga yung ginagamit ko sa motor ko na yon. And then nabinta ko na nga yung motor ko na yon, Rouser, at siyempre scooter na yung gamit natin. Since ito namang scooter, baguhan lang kasi ako kaundago sa scooter na motor. So ngayon kaundago, babalik tayo sa ating nakasanayan. So subukan naman natin si Top one dito sa scooter natin. Marami nang nasubok na langis dito, pero never ko pang sinubukan si Top one dito sa aking heartbeat. So titignan natin yung performance ni Top one kasi sa bagong langis ng Top one, humahaba daw yung buhay ng langis. O syempre, this mas makakatipid ka nun sa langis, di ba? Mas mahaba yung lifespan ng langis, mas nakakatipid si rider.
Pag sinabing Top one, siyempre, reliable tayo kasi made in U S A.
Based sa mga performance ng previous na langis na ginagamit ko, every one thousand kilometer, nag-change oil ako kaundago. Ngayon, sinubukan ko naman si Top one. So far, so good naman siya kasi tumatakbo na ako ng ano eh, one thousand three hundred kilometer and then hindi pa ako nag-change oil. Bilang nagmumotor kaundago, nararamdaman naman natin ang performance ng ating motor. Sa ngayon, okay pa naman yung performance ni Top one, malakas siya umatak at wala pang aberya akong nararanasan dito kaundago. Pag tumatakbo ako ng one hundred kilometers per hour sa mga previous na langis ko, usually, ang nararamdaman ko dito is madragging na siya. Mauga yung monobela. Nagbabibrate po siya. In my experience kay Top one, less yung vibrate niya. Tsaka yung hindi mo no, mararamdaman yung vibrate talaga na yung umuuga talaga yung monobela pag tumatakbo ka ng one hundred kilometers per hour. Yung interval ng change oil natin, mas, ma mas matagal. So mas nakakasave po tayo sa pagpapa-change oil natin. Alright, kandago. So sa mga katulad ko na mga delivery rider, ayan. So uh, I, I highly recommend Top one. So on your next oil change, go synthetic, go for Top one Synthetic Motor Oil made in U S A. Alright!